Pero okay lang ba sa'yo na magkawatak-watak kayo? Baka pagsisihan mo yan balang araw. Kung meron ka pang konting pagmamahal para kay Gerald, baka kailangan mong sumugal ulit para sa kanya. Hindi pa huli ang lahat.
Hi, Ma. Hi, Gina. Sorry. Kanina ka pa ba? Ito nga pala. Bigay mo sa prinsesa natin, ah. Sana makatulong to na pakalmahin siya. Pampatulog na rin. Payap mo sa kanya to, ha. Kapag namimiss niya ako.
Ikaw ang kailangan ni Mindy. Kailangan ni Mindy ang daddy niya.
Sorry, Gina. Gustuhin ko man. Pero hindi ako pwedeng lagi nasa tabi ni Mindy. Pero sisikapin ko pa rin na magampanan yung responsibilidad ko sa kanya bilang ama. Kahit na... Kahit na hiwalay na tayo.
Yeah, about that. Actually, I... <sighs> Nagpakita sa'yo. Ngayon, kasi gusto kong sabihin sa'yo in person na I didn't sign the divorce paper.
Akala ko final yung decision mo.
Yeah, you know, that was the plan. At nandito pa rin yung sama ng loob ng ginawa mong panloloko sa akin. And alam kong mahihirapan ako magtiwala sa'yo ulit. Pero hinahanap-hanap kita, Gerald. Hinahanap-hanap kita bilang asawa ko. Bilang daddy ng anak natin. I need you. And kailangan ka namin ni Mindy sa buhay namin. I realized that I can't let go. And despite of all the pain, I still choose you. <laughs> And I still love you. Gusto kong bigyan ng pagkakataon ng pagsasama natin.
Talaga, Gina. Tinatanggap mo na ulit ako.
Oo, mahal.
Gina, Salamat. Akala ko hindi ko na ulit maririnig na tawagin mo ko mahal. Pinapangako ko. Patutunayan ko sa'yo na tama ang desisyon mo na tumaya sa akin. Hindi, hindi na ulit kita bibiguin. Totoo ang sinasabi ni Gina, Dad. May affair ho kami ni Betsy. Nagtaksil ho kami sa inyo.
Hayop ka.
Bakit, mahal? Anong problema?
Sorry, hindi ko pa kaya.